Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay colors, green and white. Kahulugan ng mga kulay, ngayong araw, ang liwanag ng katotohanan at init ng determinasyon ay gagabay sa iyo sa mga desisyong may kinalaman sa pamilya at tahanan. Masuswerteng numero, number seven, number sixteen, number thirty. Kahulugan ng mga numero, may kinalaman ang araw na ito sa pagsasara ng lumang yugto, panahon na upang maglinis, literal man o emosyonal. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay colors, pink and gold. Kahulugan ng mga kulay, ang kombinasyon ng kalmado at konting saya ang magbibigay inspirasyon upang maging produktibo ang iyong araw. Masuswerteng numero, number thirty-two, number nine, number twenty-five. Kahulugan ng mga numero, may maliliit na biyaya na magpapasaya sa iyo, huwag maliitin ang epekto ng mga simpleng tagumpay. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay colors, cobalt blue, and rose pink. Kahulugan ng mga kulay, ang lakas ng komunikasyon at pagmamahal ng damdamin ay magiging susi sa pag-ayos ng hindi pagkakaunawaan. Masuswerteng numero, number ten, number six, number seventeen. Kahulugan ng mga numero, makakatanggap ka ng mensahe o alok na makapagpapabago ng takbo ng araw mo, makinig sa nararamdaman. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay colors, pale yellow and green. Kahulugan ng mga kulay, mas magiging malinaw sa iyo ang mga bagay na dati ay nakalilito, magiging gabay sa emosyon mo ang liwanag na dala ng mga kulay na ito. Masuswerteng numero, number five, number fourteen, number twenty-two. Kahulugan ng mga numero, may magbubukas na pagkakataon sa larangan ng personal na pag-unlad, panatilihin ang puso sa tamang intensyon.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga masuswerteng kulay ay colors, maroon and white. Kahulugan ng mga kulay, ang dignidad at pagpapakumbaba ay hindi kailanman magkakasalungat. Gamitin ang dalawang katangiang ito sa iyong mga pakikitungo. Masuswerteng numero, number three, number twelve, number twenty-seven. Kahulugan ng mga numero, mapapalalim mo ang isang ugnayan, kung ibababa mo ang iyong ego, at makikinig ng mas bukas ang puso. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay colors, olive green and pink. Kahulugan ng mga kulay, kailangan mong maging flexible at bukas sa pagbabago, lalo na sa mga hindi mo inaasahang balita ngayong araw. Masuswerteng numero, number eight, number fifteen, number twenty. Kahulugan ng mga numero, may bagong bagay kang matututunan mula sa isang simpleng karanasan, panatilihin na laging bukas ang isipan sa mga pagbabago. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga masuswerteng kulay ay colors, violet and gold. Kahulugan ng mga kulay, gamitin ang iyong karisma at kaisipan upang makaapekto sa iba sa positibong paraan, may mga taong umaasa sa iyong gabay. Masuswerteng numero, number four, number thirteen, number twenty-nine. Kahulugan ng mga numero, kapag sineryoso mo ang iyong kakayahan, may pagkakataong makakatulong ka sa mas malawak na grupo o komunidad. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga masuswerteng kulay ay colors, dark purple and light gray. Kahulugan ng mga kulay, may panibagong pagsisid sa malalim na emosyon, kailangan mo ito upang maproseso ang mga naiipong damdamin. Masuswerteng numero, number seven, number eighteen, number twenty-six. Kahulugan ng mga numero, ang katahimikan ay hindi kahinaan, sa pagninilay. May mga sagot kang matatagpuan mula sa sarili mong puso. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay colors, sky blue and lemon yellow. Kahulugan ng mga kulay, ang kagaanan ng damdamin at kagalakan ay magsisilbing enerhiya para makapagsimula ka ng bago o makapagpahinga ng may kasiyahan. Masuswerteng numero, number twenty-five, number ten, number nineteen. Kahulugan ng mga numero, ang paglalakbay, maliit man o malayo, ay magbibigay sa iyo ng panibagong inspirasyon at pananaw sa buhay.
Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay colors, charcoal and pale blue. Kahulugan ng mga kulay, ang pagiging mahinahon at matibay, ay makakatulong sa pagharap mo sa anumang pagsubok, sa araw na ito. Masuswerteng numero, number six, number eleven, number twenty-three. Kahulugan ng mga numero, may pagkakataon na kailangan mong manindigan sa paniniwala mo, at ito ay magdudulot ng respeto mula sa iba. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga masuswerteng kulay ay colors, ocean blue, and green. Kahulugan ng mga kulay, ang daloy ng emosyon at kaliwanagan ng kaisipan, ay magiging balanse, ginagamit mo ang isip at damdamin sa tamang paraan. Masuswerteng numero, number thirty, number nineteen, number twenty-four. Kahulugan ng mga numero, huwag kang matakot magsimula muli, ang pagbabalik sa dating pangarap, ay daan para sa panibagong kalakasan. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay colors, mint green, and dusty rose. Kahulugan ng mga kulay, ngayong araw, magpakatotoo ka sa sarili, ang kulay ng kabutihan, at malasakit ay magsisilbing gabay sa mga makakausap mo. Masuswerteng numero, number eleven, number eight, number fifteen. Kahulugan ng mga numero, ang pagiging tapat sa sarili ang tunay na swerte mo ngayon, at dito mo mahahanap ang direksyon ng iyong layunin.